Cordillera Festivals of Festivals, pinagdiwang. Koronasyon ng Mister and Miss H R A B twenty twenty-four, isang gabi ng kagandahan at kultura. Tagtag Kordi, ginanap. Cordillera Startup Week, inilunsad. Mahigit one hundred thirteen thousand na ektarya ng bukid sa Cordillera, irigado na. Insurance Window, hinihiling para sa mga magsasaka. Presidente ng B F I A, nanawagan sa mga magsasaka ng Benguet na muling magtanim ng palay.
Live mula sa Herald Express Newsroom, Baguio City. Ito ang Herald Express Balita!
Magandang araw, Cordillera! Ako si Angeline Cafuyaw at narito ang mga balita ngayong linggo. Pinagdiwang ang Cordillera Festival of Festivals sa Malcolm Square noong October eighteen kung saan pinakita ang mga pagdiriwang ng anim na probinsya at dalawang lungsod ng Cordillera. Narito ang ulat ni Janine Laureta at Joanne Dalacan.
Naganap ang Festival of Festivals sa Malcolm Square noong October eight, Biyernes. Sa kaganapan na ito ay nagpakita ng nakakamangha at nakakaagaw na pansin ng mga pagtatanghal, suot ang kanilang mga makukulay at detalyadong mga kasuotan. Pinakita ng anim na probinsya at dalawang lungsod ng Cordillera ang kanilang mga pagdiriwang. Pinakita ng Abra ang Abrinin Kawayan Festival, kung saan ipinagdiwang nila ang kahalagahan ng kawayan sa kanilang kultura. Itong festival na ito ay ginanap tuwing Marso nine na siyang araw ng pagkakatatag ng Abra.
Dala naman ng Apayao ang kanilang Siam Naya Apayao Festival na ipinagdiriwang tuwing Pebrero fourteen. Sa selebrasyon na ito ay nagpapasalamat ang mga magsasaka sa matagumpay na pag-aani at pinagdarasal nila ang masaganang ani sa susunod na anihan. Adivay Festival naman ang ipinakita ng probinsyang Benguet na ginaganap sa buong buwan ng Nobyembre sa La Trinidad. Pinakita rito kung paano nagsasama ang mga taga-Benguet tuwing may kainan, kwentuhan at iba pang pagtitipon. Pinakita rin sa presentasyon ang Benjan Dance. Samantala, itinampok ng mga Ifugao ang Kulpi at Ifugao Festival kung saan ipinapakita rito ang isang ritual na nagsusumamo ang mga tao na proteksyonan ang kanilang mga pananim mula sa sakit at peste.
Ang Kalinga naman ay may Budong Festival na ginaganap sa buwan ng Pebrero, kung saan layon nito ang pagtibayin ang samahan ng mga iba't ibang ethnic groups sa rehiyon. Tinanghal din ng Tabuk City ang kanilang festival na tinatawag na Kopyan Chi Mataguan, kung saan ginugunita ang pagsasama ng tribo at ipinakita rin dito ang paraan ng pamumuhay sa Tabuk City. Pinalabas din ng Mountain Province ang Langay Festival na kanilang pinagdiriwang tuwing Abril, kung saan tampok dito ang iba't ibang aktibidad ng mga taga roon, gaya na lang ng pag-aawit, pagsasayaw at marami pang iba. Ibinida rin ng Baguio City ang sikat na Panagbenga Festival na ginaganap tuwing Pebrero, na may literal na ibig sabihin na pagsibol ng mga bulaklak. Ang selebrasyon na ito ay binuksan sa pamamagitan ng isang parada na dinaluhan ng mga kinatawan ng mga probinsya at mga lungsod sa Cordillera, kasama na rin ang Saint Louis University at Baguio City National High School Marching Band. Nagkaroon din ng simple at maikling presentasyon ng mga festivals sa may Session Road bago tuluyang nagkaroon ng formal na presentasyon sa Malcolm Square. Ito si Joanne Dalakan
At Janine Laureta para sa Herald Express Balita.
Kinoronahan sina Gabriel Angelo Diata at Christine Billy Tabaday bilang Mister and Miss H R A B twenty twenty-four noong October eighteen sa Baguio Country Club. Pakinggan ang ulat ni na Audrey Lumawig at Dana Puspos.
Nandito tayo ngayon sa Baguio Country Club kung saan isineselebrate ang Grand Coronation Night ng Mister and Miss H R A B twenty twenty-four.
Ang search for Mister and Miss H R A B twenty twenty-four ay nagtapos sa isang kamangha-manghang gabi ng koronasyon noong October eighteen sa Baguio Country Club Cordillera Convention Hall. Ipinakita ng taunang pageant na ito ang buhay na kultura, natatanging talento at nakamamanghang kagandahan ng Cordillera Region. Nakaakit ang kaganapan na ito ng maraming sabik na manonood upang masaksihan ang pagtatanghal sa mga kalahok na may malaking pag-asam na makuha ang korona. Isang kilalang panel ng mga hurado ang dumalo. Kabilang na ito Miss Universe Philippines twenty nineteen na si Gazini Ganados, Miss World Philippines twenty twenty-four na si Krishna Gravides, Miss Universe twenty eleven third runner-up na si Shamcey Supsup-Lee, Miss Universe Philippines twenty twenty na si Rabiya Mateo, Miss Philippines Water two thousand three na si Cheryl Lou Franco, Arlene Magalong, James Reyes, Ralph De Leon at Jude Estacio ang mga nag-evaluate sa mga kalahok.
Advice that I can give to all the contestants, not only here in H R A B, but all aspiring beauty queens and beauty kings, all of them to just be, be true to themselves wherever they go, whatever they go through, just stick to your And to your principles as a person, because you will never be lost. Yeah, the, the beauty, yung ganda, yung gwapo, yung appeal, charisma, bonus na lang yan. You just have to be yourself. You just have to, you know, authentically present yourself to the people and learn to connect more. Yeah, that's, that's I'm absolutely, yeah.
Ang mga special award ay ginawad kina John Paul Bailon at Megami Novida para sa Best Cordilleran Attire, Gabriel Angelo Diata at Princess para sa Best Talent, Adrian Yap at Patricia Aguilar para sa Mister and Miss Social Graces, Kiara Sabio at Maria Katrina Calica para sa Mister and Miss Photogenic, Gabriel Diata at Patricia Aguilar para sa Media Personality, at Maria Katrina Calica at John Paul Bailon para sa Best in Swimwear at Best Formal Wear.
Ang top five finalists ay sina Gabriel Angelo Diata, John Nixon Machok, Millard Sagil, Kiro Sabio, John Paul Bailon para sa mga lalaki, at Megami Novida, Maria Katrina Calica, Zira Tamayo, Christine Bilita Baday, at Jen Ivy Cruz naman para sa mga babae. Sina Gabriel Angelo Diata at Christine Bilita Baday ang kinoronahan bilang Mister and Miss H R A B twenty twenty-four. Nakatanggap sila ng premyong one hundred thousand pesos at iba't ibang sponsorships.
Uh, Siyempre po, given the influence and the platform, I'm very excited to promote the initiatives of H R A B. Um, as much as celebrate my win, I also want to give a part of my time into the causes of H R A B that is very close to my, my heart. At the end of the day, I'm still a professional in the industry, so I would pretty much want to practice that still.
Ang Mister and Miss H R A B twenty twenty-four pageant ay isang patunay sa mayamang kultura at natatanging talento ng mga tao ng Cordillera. Ito ay isang gabi ng pagdiriwang, inspirasyon at kagandahan na maaalala sa maraming taon na darating.
Ito si Audrey Lumawig.
At Dana Puspos para sa Herald Express Balita.
Nagtipon-tipon ang mga runner mula sa Cordillera at mga kalapit na bayan para sa Tagtag Cordi Run na ginanap sa Burnham Lake Drive noong nakaraang linggo, October twenty. Tutukan ang ulat nina Helena Taiza at Dana Puspus.
Nagtipon-tipon ang mga runner mula sa Cordillera at mga kalapit na bayan para sa Tagtag Cordi Run na ginanap sa Burnham Lake Drive nitong linggo, Oktubre twenty. Pinangunahan ng Cordillera Young Leaders Club, isang organisasyon na nakatuon sa pagbuo ng mas produktibo at mas malusog na lipunan, ang Tagtag Cordi. Ang marathon na ito ay isang fundraising initiative para sa Dental Psychological Mission sa isang bayan sa Mountain Province.
Gayon din, ang proyekto ay nagsisilbing plataporma upang itaguyod ang pagsasama-sama ng mga kultura sa Cordillera Administrative Region bilang paggalang sa Indigenous Peoples Month. Ang tagtag ay isang Kankanaey na termino para sa takbo. Ang marathon ay nagtatampok ng tatlong distansya, ang three kilometers, seven kilometers, at sixteen kilometers. Ang mga ruta ay nagsimula sa Burnham Park. Ang turning point ng three kilometers ay sa Kubong Sawali. Para sa seven kilometers, ang turning point ay sa Camp John Hay Gate one. At para sa sixteen kilometers, ang turning point ay Espa Loakan. Ang unang pwesto para sa three kilometers male category ay nakamit ni Aaron Ramos na natapos ang karera sa loob lamang ng twelve minutes and twenty-nine seconds. Sinundan ng ikalawang pwesto na si Dustin Dame Eslay at ikatlong pwesto na si Carlos Aquino. Sa kabilang banda, si Athena Gumaya ang nagkampiyon sa three kilometers female category na may oras na fifteen minutes and fifty seconds. Sinundan ni Jovi Calisog na pumangalawa at si Atheno Masado na pumangatlo.
Ang unang pwesto sa seven kilometer male category ay nakuha ni Collins Prago na may oras na twenty-seven minutes and fifty-five seconds. Sinundan ni Inaki Lorbes na nagtapos sa pangalawang pwesto at si Godfrey Farnica na nagtapos sa pangatlong pwesto. Samantala, natapos ni Pauline Taasan ang karera sa loob lamang ng thirty-four minutes and thirty-five seconds na nagwagi ng unang pwesto para sa seven kilometer female category na sinundan ni Fiona Dangadang sa ikalawang pwesto at ni Erica Mav Bolataw sa ikatlong pwesto. Si Sunny Wagdos ang nagwagi sa sixteen kilometer male category na may kamanghamanghang oras na fifty-five minutes and six seconds. Pangalawa si Maynard Pecson at pangatlo si John Paul Carion. Sa kabilang banda, tinapos ni Angel May Saysay ang karera sa oras na one hour ten minutes and fifteen seconds na nagwagi ng unang pwesto sa sixteen kilometer female category. Pangalawa si Akaija Tangalin at pangatlo si Mecca Lorana.
Masaya po, sobra kasi nung last week, ah, last week ba yun or two weeks ago, nakiano rin ako sa isang race. Parang comeback ano ko tong ngayon, kaya sabi ko babawi ako. <laughs> Kasi nag-third ako nung last. Parang mali yung pacing ko ngayon, inayos ko. Kaya
Mga nagwagi sa unang pwesto para sa sixteen kilometer na takbuhan ay nakatanggap ng six thousand pesos, habang ang mga nagwagi sa ikalawang pwesto ay nakatanggap ng three thousand pesos. Ang unang nakakuha sa seven kilometer ay tumanggap ng four thousand pesos at ang mga pangalawang nakakuha ay tumanggap ng two thousand pesos. Lahat ng mga nanalo mula sa una hanggang ikatlong pwesto sa lahat ng kategorya ay tumanggap ng mga certificates at iba't ibang gift pack mula sa sponsors.
Since we are a Organization promoting culture and all. Sakto October's Indigenous Peoples Month. Okay, so let's make a fun run that is for public health and at the same time promoting culture and all. Everything is in line with the mission of this organization. Hence, we came up with Tagtag Kordi.
Sa pagtatapos ng programa, isinagawa ang mga sayaw ng katutubong komunidad kung saan nakisali ang mga kalahok at mga tagapag-organisa. Ito si Dana Puspos
At Helena Taiza para sa Herald Express Balita.
Mga aktibidad na lunsad sa pagbubukas ng Cordillera Startup Week noong October twenty-one. Narito ang ulat ni Janine Laureta.
Ikaw ba ay isang startup business na nais palaguin ang kanyang negosyo? Itong balita ay para sa'yo. Ang Cordillera Startup Week ay para sa mga nais magsimula ng kanyang startup or palaguin ang kanilang mga negosyo. Ang Cordillera Startup Week ay pinangungunahan ng Taraki C A R, Technological Consortium for Awareness, Readiness, and Advancement of Knowledge and Innovation, Cordillera Administrative Region, at ng mga organisasyon na kasapi sa Taraki. Sa mga nais maging benepisyaryo ng Taraki, ito ang mga criteria na kailangang masundan.
Must be three criteria na maipasok para sa tawagin kang startups. So, yun yung scalable, di ba? Uh, dapat nag-start as a project and merong uh, disruptive siya. So, sa mga innovators.
Pakinggan natin si Doctor Thelma Palawag, Project Leader ng Taraki C A R, sa pahayag tungkol sa Taraki.
Taraki is actually a consortium, a consortium of all the T B Is in the Cordillera. This is actually a D O S T funded. So our objective is really to strengthen the startup ecosystem in the Cordillera region. So hindi lang pang Baguio or Benguet, but the entire Cordillera region.
Ito naman si Avrin Tibalaw, Project Staff para sa U P B Silbi.
Ulit-ulit yung naririnig yung word na T B I. Tapos ang dami natin kasama ngayon na siguro hindi pa familiar sa ibig sabihin ng T B I kasi paulit-ulit minimension. So ang ibig sabihin po ng T B I ay Technology Business Incubator. So parang yung incubator na nag-incubate talaga ng eggs. Ang counterpart po namin yung eggs ay mga startups, so emerging businesses. Pero hindi lang po namin kino-close sa startups, pati sa M S M Es. Ay, so yun ang ibig sabihin ng T B I. Kami yung nag-aalaga sa mga startups or mga businesses. So para ready na sila for market or commercialization. Kasi ang T B Is po na binigay sa amin because we are D O S T P shared funded kung ano po yung strength ng university. Na ang strength ng university, ng University of the Cordilleras ay I T at Forensic Science. Sa Saint Louis University naman po, Um, engineering solutions ang kanilang strength. At dahil wala yung kapatid namin si Engineer Corazon de Guzman dito, siguro gumagawa sila, ay i-share ko lang na ang societal problems na sinasolve nila, yung mga sludge daw, yung mga uh, dumi ng tao, ginagawa nilang palitada. Ang strength naman ng University of the Philippines ay indigenous studies and the sciences. So we are uh, actually incubating crafters and artisans in the Cordillera region and the North. So
Hazeline Balagat, Program Manager and Operations Coordinator, and Franz Fontanilla, Technical and Fabrication Specialist para naman sa Vivita Stop.
We cater to kids eight, ages eight to eighteen. So if most of the startups here in the universities cater to kids who are college ages, and then we have Sylvie <laughs> and senior citizens. <laughs> Um, we cater, we try to cater to eight to eighteen. Try to provide the space and the equipment for kids to really have their ideas flow and for them to make their ideas come to reality. <laughs> And then we really have um, a diverse range of core programs for kids. As of right now, we are partnered with Berkeley and we are offering them different clubs, which we hope that other schools and universities also approach us. So the clubs that we are offering in Berkeley range from improv, A I Guild, so we teach kids how to use A I, how to use it properly, to robotics, um, basic entrepreneurships. These are actually a reflection of some of our core programs.
Uh, one with it is the Mobile Makerspace. So the Mobile Makerspace is uh, a program where we bring Vivita to the entire Philippines. So we also have uh, uh, Vivita Robocon. Uh, this is a robotics competition that started in Japan, and we brought it here in Baguio City. So, and we also have our Take One. So our Take One is a filmmaking workshop. So we invited uh, filmmakers, uh, directors, uh, production managers, uh, production directors, or creatives in from Manila to teach uh, our kids to how, how to shoot, how to write their script, uh, how to really uh, make a film. Uh, we also have the Vivita Vista. It's a dynamic uh, acceleration program for children, and it we cater to eight to seventeen years old. So this program transforms their ideas into, uh, into prototypes uh, to cultivate the innovative, innovative problem solvers of tomorrow. So, and uh, the la- uh, another project we have is the Vivita Books. So Vivita Books is uh, Uh, like storytelling uh, program. Uh, it's uh, encouraging the kids to write their own books, uh, illustrate it by their own. So we also have, we just uh, invited mentors to check their grammar, their spelling, but the idea itself, the story, and all the illustrations came from the kids itself. And we also have uh, what we call Make It Market. It's uh, similar as Man, Man, Manduko Kito. Yeah, Manduko Kito. So it's a two-week program turning eighteen to fifteen-year-olds into in entrepreneurs.
Pakinggan naman natin si Van Orpilla, ang community lead ng Google Developer Group Baguio.
So we have a quarter events lagi. That we have the upcoming DevFest, and I invite everyone, not just developers, for those who are willing to learn. Libre po yun. All we need to do is join and register, R S V P. Libre po yun.
Ito naman si Maggie Poe, C E O and founder ng Full Suite Pod.
So Full Suite is particularly here in Baguio and the, you know, like North Luzon, uh, we're like the launch, we, our branding is the launch pad for career, right? For, for starting career in startup, in the, in, in startups and in like tech, uh, heavy tech industry. So yung Full Suite naman is that we have the people that's gonna go help you when you're scaling.
Ang mga aktibidad ng Cordillera Startup Week ay napospone dahil sa Bagyong Kristine. Umantabay para sa mga updates tungkol sa bagong schedule sa kanilang Facebook page, Cordillera Startup Week. At iyan ang mga kaganapan dito sa Cordillera Startup Week. Ito si Janine Laureta para sa Herald Express Balita.
Mayroon ng sistema ng irigasyon ang one hundred thirteen thousand five hundred thirty-nine na ektarya o sixty-one percent ng kabuuang lupain sa Cordillera ayon sa National Irrigation Administration. Pakinggan ang ulat ni Joanne Dalacan.
Ayon sa ulat ng National Irrigation Administration, Cordillera Administrative Region o N I A C A R, may one hundred thirteen thousand five hundred thirty-nine na ektarya o sixty-one percent ng kabuuang lupain sa Cordillera ang may sistema ng irigasyon. Samantala, thirty-nine percent o seventy-one thousand eight hundred sixty-seven na ektarya pa ang kailangan nilang i-develop. Sa kabuuan, may one hundred eighty-five thousand four hundred six ektaryang lupa sa rehiyon na nakatakdang ipailalim sa irigasyon. Ibinahagi ni Regional Manager Benito Espique Junior na kabilang sa mga probinsyang may pinakamababang porsyento ng naipaunlad na irigasyon ay ang Apayao na may thirty-seven percent, habang ang Abra naman ang may pinakamataas na porsyento ng naipaunlad na lupain na nasa eighty-one percent.
Sa iba pang mga probinsya, ang Kalinga ay may sixty-nine percent, Mountain Province forty-three percent, Ifugao seventy-nine percent at Benguet na may sixty-four percent ng lupang may irigasyon. Iniulat din ni Espique ang estado ng apat na National Irrigation Systems o N I S sa rehiyon. Kasama rito ang Abra River Irrigation System na sumasaklaw ng three thousand three hundred twenty-nine ektarya, West Apayao Abulog Irrigation System na may six thousand two hundred twelve ektarya, Hapid Irrigation System na may three thousand two hundred two ektarya, at Upper Chico River Irrigation System na may kabuuang seventeen thousand six hundred sixty ektaryang saklaw sa Kalinga Tabuk at Pinukpok at may responsibilidad sa Quezon at Mallig, Isabela. Dagdag sa iniulat ang progreso ng mga proyekto sa linya ng irigasyon. Ang Alfonso Lista Pump Irrigation Project sa Ifugao ay one hundred percent nang natapos, na may saklaw na two thousand three hundred ektarya at benepisyong hatid sa one thousand three hundred fifteen na magsasaka. Ang Marimay Small Reservoir Irrigation Project sa Apayao ay eighty-one percent nang natapos at inaasahang makukumpleto sa Mayo twenty twenty-five. Ang Lower Apayao River Irrigation Project naman ay nasa thirteen percent pa lamang at target na makumpleto sa Disyembre twenty twenty-seven. May mga solar-powered pump irrigation projects din na tuloy-tuloy ang implementasyon. Nitong two thousand twenty-three, natapos ang thirty pump units, habang twenty pump units naman ang natapos ngayong taon at one hundred two pump units pa ang nasa proseso dahil marami ang humihiling ng proyektong ito. Sa patuloy na pagtutulungan ng N I A at mga ahensya ng gobyerno, layunin nilang masigurado ang mas maunlad at masaganang sistema ng irigasyon para sa mga magsasaka ng Cordillera. Para sa Herald Express Balita, ako si Joanne Dalacan, nag-uulat.
Hinihiling ng Pangulo ng National Confederation of Irrigators Association sa gobyerno na maglaan ng insurance window para sa mga magsasaka. Tutukan ang ulat ni Joanne Dalacan.
Nanawagan ang Pangulo ng National Confederation of Irrigators Associations na si Reme Albano sa gobyerno na magbigay ng insurance window para sa mga magsasaka, kung saan maaari rin silang maging pensyonado kapag umabot na sila sa edad na sixty. Ipinahayag ni Albano na sa kabila ng maraming taon ng pagtatrabaho ng mga magsasaka sa bukid hanggang sa kanilang pagpanaw, wala silang nakukuhang benepisyo. Karamihan sa kanila ay matanda na at nasa fifty-eight ang karaniwang edad ng mga magsasaka.
Dahil dito, naisip nilang itatag ang Irrigators Association Cooperatives upang hikayatin ang kabataan na pasukin ang pagsasaka at makita na may makukuha silang benepisyo dito. Hindi katulad noon na madalas nilang nakikita ang mga magsasaka na hirap sa buhay. Nagbiro pa si Albano, sinasabing wala ng pera ang mga magsasaka para makabili ng isang bote ng Red Horse. Dahil dito, tinanong niya kung paano mahihikayat ang mga kabataan na magtanim kung nakikita nilang napakahirap ng buhay ng mga magsasaka. Dagdag pa niya, handa silang makipagtulungan sa gobyerno upang mapangalagaan ang watershed dahil mawawalan ng bisa ang sistema ng patubig kung wala itong water source. Sinabi niyang ito na ang panahon para magsanib puwersa ang Irrigators Association ng mga ahensya ng gobyerno gaya ng Department of Agriculture at National Irrigation Administration para sa mas maunlad na agrikultura. Ang mga magsasaka ang mga tagapagtaguyod ng pagkain, subalit marami sa kanila ang nananatiling nasa mababang antas ng pamumuhay. Ang apelang ito ni Albano ay para bigyan ng mas maayos na kinabukasan ang ating mga magsasaka, ang mga bayani na halos binabalewala. Para sa Herald Express Balita, ako si Joan Dalacan, nag-uulat.
Dahil tila lumiliit ang bilang ng mga magsasakang nagtatanim ng palay sa Benguet, hinihikayat sila ng presidente ng B F I A na muling magtanim nito. Tunghayan ang ulat ni Joanne Dalacan.
Nanawagan si Domingo Awas, ang presidente ng Benguet Federation of Irrigators Associations, sa mga magsasaka ng Benguet, partikular sa mga bayan ng Tublay, Atok at Mankayan na muling magtanim ng palay. Ayon kay Awas, nasa limang porsyento na lamang ng mga lupain sa Benguet ang natatamnan ng palay. Kabilang dito ang barangay Nagay sa Atok at ilang bahagi ng bayan ng Tublay. Bagamat kakaunti, patuloy na produktibo ang mga palayan dito. Binigyang diin ni Awas na ang subsidy mula sa National Irrigation Administration o N I A ay makakatulong upang mabawasan ang gastusin ng mga magsasaka. Para kay Awas, ang pagbabalik sa pagtatanim ng palay ay magdudulot ng mas malagong kabuhayan para sa mga magsasaka ng Benguet. Ngunit taliwas dito, hindi sang-ayon si Remy Albano, ang presidente ng National Confederation of Irrigators Associations. Ayon sa kanya, mas makakabuti para sa Benguet at sa ibang lugar sa kabundukan ng Cordillera na magtanim ng mga high-value crops tulad ng mga bulaklak, habang ang malalawigan na nasa mababang bahagi ng Cordillera tulad ng Apayao ang nakatutok sa produksyon ng palay upang magkaroon ng barter o pagpapalit ng produkto sa rehiyon. Para sa Herald Express Balita, ako si Joanne Dalacan, nag-uulat.
Para sa lagay ng panahon, narito si Helena Taiza. Helena?
Para sa lagay ng panahon, ayon sa pinakabagong update ng D O S T Pag-asa, T W C S number one ng eastern portion ng Cagayan, eastern portion ng Isabela, at northeastern portion ng Catanduanes. Sa ngayon, hindi kasama ang Cordillera sa mga T W C S dahil ang gitna ng Tropical Cyclone Leon ay huling nakita sa eight hundred forty kilometers silangan ng Central Luzon. Ang Leon ay inaasahang lilipat pakanluran sa susunod na labindalawang oras bago lumiko pahilagang kanluran bukas ng madaling araw. Para sa mga update sa Tropical Cyclone, abangan ang mga announcement ng D O S T Pag-asa sa susunod na araw. Habang maaraw naman ang rehiyon ngayong umaga, tayo'y manatiling handa pa rin at inaasahan na mamayang hapon ay maulap na may pagkidlat pagkulog. Halos pareho naman ang temperatura bukas na nasa twenty-four degrees Celsius. At iyan ang pinakahuling update para sa ating panahon. Balik sa'yo, Angeline.
Salamat, Helena! At dahil sa simoy ng hangin, damang-dama na fifty-eight days na lamang ay Pasko na. Iyan po ang mga balitang dapat niyong malaman ngayong araw. Patuloy kayong umantabay sa updates hanggang sa susunod na linggo. Muli, ako si Angeline Capuyaw at ito ang Herald Express Balita.